Pinaghahandaan na ng Department of Health ang posibilidad ng pag-usbong ng panibagong pandemya. Dagdag nila, isa sa mga balakid noong panahon ng COVID nineteen ay ang hindi digitalize ang mga datos kaugnay sa pandemya. Si Rod Lagusad sa sentro ng balita.
Matapos ang naging epekto ng COVID nineteen pandemic, kasama sa tinitingnan ng Department of Health para maging handa sa senaryo ng pagkakaroon ng panibagong pandemic, ang pagiging handa pagdating sa detection at koleksyon ng kinakailangang datos. Ito ay kumpara sa naging sitwasyon sa kasagsagan ng COVID nineteen na kung saan naging hamon ito.
Meron kasi tayong limited testing capacity nung nagsimula yung, yung pandemic. So hopefully, if may bagong um, kaso na dadating or disease na magkakaroon ng um, spread of cases, no? So mahalaga na um, uh, meron tayong capacity to, to detect.
Ayon kay Valdez, importante na agad na magkaroon ng paraan para madetect ang mga kaso. Kaugnay nito, dapat anya ay may nakahandang information system na mangongolekta ng mga detected cases.
Para meron tayong way to analyze, to interpret, and then makapag-provide tayo ng um, prevention and control measures. So, so far, ito yung ways forward din natin, no? Um, yung nabanggit nga kanina na meron tayong functionality at all levels. Nandun yung factor ng timeliness natin ng pag-collect ng data. Then we also have the digitalization.
Anya noon ay mano-mano o gumagamit ng papel dahil dito matagal ang pag-akyat o pagpasa ng datos patungo sa national level. Ito'y kumpara ko naka-encode na ang datos mula sa local level ay mabilis itong makikita. Umaasa si Valdez na maisasama ito sa digitalization para sa mas mabilis na analysis ng mga mahalagang impormasyon. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.